Meron nga kami pinuntahan na kainan o lugawan na talaga naman mapapatulo ang laway nyo sa dami ng sahog. Perfect na perfect nga to ngayon sa tag-ulan. At sa murang halaga, eh pwedeng pwede mo nang matikman ang kanilang lugaw overload na merong atay, puso, may tuwalya at chicharong bulaklak. Bago ko ichika sa inyo kung saan yan matatagpuan, abay samahan nyo muna ako. And for today's ganap nga, magbabiyahe tayo papunta ng Baliwag, Bulacan. Punta pa nga lang kami dito sa Baliwag, eh inabutan na nga kami ng malakas na ulan. Ngayong araw din kasi, eh mamimili nga ako ng mga tiles na ilalagay ko nga sa kubo. Araw na rin kasi kung hindi nakakapag-update sa inyo dun sa pinagagawa naming rest house kasi syempre paano ako mag-update, di naman ako nagpupunta pa dun. Pagdating namin dito, ay sinabi ko na nga kay kuya lahat ng mga sizes na kukunin namin. Uy, nagpapagawa nga kami, dito talaga kami namimili ng tiles kasi para sa akin medyo mura talaga. Kaya lang, nung nakita yata nila akong papasok, nagsitakbuhan sila. Abi siguro, aw yan, yun naman yung barat. Napunta nga rin pala namin si tatay na si Angelo Mapagmahal at siya nga nagsabi sa amin kung ilang pieces yung bibilin namin. Siya din kasi talaga nakakaalam sa lahat dahil siya ngayon nagbabantay doon sa pinagagawa naming rest house. Bali, mga pinagbibili nga naming tiles yung matitibay na. Kaya lang napakahirap talaga magpagawa ngayong mga panahon na to. Dapat nung nineteen eighty-five pa lang nagpa-start na kami. Nakasuta. Pero syempre, bilang nakapagpagawa na nga kami dati ng bahay ni Bebo, eh alam na nga namin kung ano yung mga tiles na bibili namin dalawa. Sabi nga sa amin nung kaibigan namin, huwag daw kami pipili ng mga mat, lalo na sa kusina dahil nagagasgas. Feeling naman namin, nabili na namin lahat ng mga kailangan naming tiles. Eh syempre, nagbayad na rin kami ni Bebo at sabi sa amin ni Kuya, bukas na daw yan i-deliver. Grabe no, partida, kubo pa lang ang pinagagawa namin. Ngayon napapaisip ako, magkano kaya rugo ang aabutin ng bahay namin dalawa ni Bebo? Grabe naman kasi talaga ngayon, sumobra kamahal ang mga materialis. Kaya naman habang nagdadrive nga si Bebo papunta doon sa pupuntahan pa namin, napapaisip rugo ako, ilang video pa kaya ang i-upload ko araw-araw. Naksyuta. Hindi na nga sana kami nung napanood namin ang vlog ni Food Trip San Orti at meron daw masarap na lugawan dito malapit sa Unitop Baliwag. Last ko nga nadadaanan dito si Kuya pero hindi pa ako nakakakain sa kanya. Buti na talaga nung nagpunta kami dito ay hindi pa karamihan yung tao. Tapos lang din kasi ng malakas na ulan kaya nakabuelo kami na makakain agad. Sabi ko nga sa inyo, wala nang mura ngayon sa Pilipinas. Ultimo lugaw, mahal na. Pero dito kay Kuya, yung overload niyang lugaw na may kasamang tatlong klaseng laman ay nakakahalaga lang ng sixty pesos. O diba? Ganyan sana ang presyo ng lugaw sa Pilipinas, hindi yung isang takal two hundred fifty pesos. Naksyuta. Una nga rin na bahalang magtimpla at hindi kanila titipirin sa bawang. Anli bawang din sila, naksyuta. Alam nga ni Bebo na ang gusto ko talaga lugaw, yung parang medyo madumi yung kulay na talagang namang may mga nalalagas-lagas pang laman, ganun. Hindi kasi ako na-attract sa lugaw na kulay puti o kaya yung dilaw na dilaw na parang napakalinis.
Abe, bukod nga sa lugaw overload ni kuya na to na may kasama ng tuwalya, atay, puso at bulaklak. Abe, yung pinakalugaw niya may kasama pandugo. Abe, kung mas malapit lang talaga sa amin si kuya, panigurado yung treadmill ko. Ibebenta ko na dahil mas madalas pa akong kakain ng lugaw kaysa tumakbo. Lang na rin kasi kung makakita ng lugawan na talagang napakamura ng presyo at ganito karami yung sahog. Bawat sandok mo kasi sa kutsara, may kasamang sahog, hindi mo na kailangan kalkalin yung pinakababa. Pero sa totoo lang, aminin ko sa inyo guys, na nitong mga araw na to, eh nasa stage nga ako ng matinding pagdadayet. Meron kasi pinaghahandaan ng isang Disney princess. Pero sige na nga, ichichika ko na sa inyo. Kasi ang isa sa mga representative o lalaban sa Binibining Pilipinas. Kaya naman kailangan ko talaga mahabol ang pa-Miss Universe na bewang ko, size twenty-two, ganun, naksyuta. Babawiin ko na yung sinabi ko kahit alam kong hindi naman kayo maniniwala. Eh, kahit sino naman talaga hindi maniniwala. Sa lakas kong kumain na to, ay kuha ko pa meg-pageant, naksyuta. Ito nga kay kuya, eh hindi only refill. May bayad nga yung refill niya dito per takal, pero hulaan niyo kung magkano. Tama ka, Darang Marie. Limang piso lang ang bayad ng refill ni kuya, naksyuta. Ito nga si Bebo, pang limang refill niya na yan. Diyos ko, renggout mo. Ano ba naman ang hindi mapaparefill sa lugaw ni kuya? Bakit yung lugaw nauubos, yung mga sahog niya hindi? Tingnan niyo tong si Bebo. Mas mahal pa yata yung binayad niya sa kaka-refill kaysa dun sa overload lugaw niya. Sobrang nagustuhan kasi talaga namin itong lugawan din eh. Noong tinanong ko nga si kuya kung ilang balde yung nauubos niya sa araw-araw, sabi niya as of now nakaka eleven na ako. Ay Diyos ko. Yun nga, nung matapos na nga kaming kumain, nagpasama lang sa amin yung kaibigan namin at kami nga ni Bebo ay nagtingin-tingin na rin ng mga appliances na kakailanganin namin. Bili na nga sana kami ng rep ngayong araw, kaya lang naisip namin wala pa pala kaming budget ngayon, hanggang lugaw pa lang kami, naksyuta. Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Yan lang naman! Salamat!